Hello guys, magandang umaga sa inyo. Nandito na naman ako sa tabi ng river. Ito na yung sitwasyon ng river ngayon, no? Dahil maulan dito, kaya maano ang tubig. Galing yan doon sa bundok guys, ang tubig na yan. Tapos yan, didiretso yan doon sa ano, ito, didiretso yan doon sa dagat. Pagka tuloy-tuloy pa rin ang malakas na ulan, talagang malaking tubig galing galing sa bundok, galing sa bundok ang bulto ng tubig na papunta rito, palabas doon sa dagat. Yan. Ah, mamaya-maya konti niyan, marami ng mga kahoy na naaanod. Marami din mga tao doon nag-aabang. Kinukuha nila yung mga kahoy. Kaya medyo maulan dahil hindi maganda ang panahon ngayon. Gawa ng bagyong si ano, ano pangalan noon? Si Verna ba yun? Yan. Ano, madilim ang ano, kalangitan, no? Yan yung ano namin dito. Pagka bumabagyo to dito guys, halos itong tulay na ito. Yan, yan, may mga sukat-sukat na yan. Lagpas pa yan dyan sa may kulay pula na yan, no? Hanggang sa may parang kanto na yan, na malaking ano na yan. Ganun kalaki ang tubig na galing doon sa bundok ng ano, bundok ng Antique. Yan, doon. Yan. Yan. Ito, ano ng panahon basta ano. So, paano yan guys? Pinapakita ko lang sa inyo ang sitwasyon ng river dito. So, maraming salamat sa panonood guys.